Morning, kagigising ko lang. Tulog pa si Han. <laughs> Yung camera. Parang natutulog ako. <laughs> Tignan mo. <laughs> Isa ka. Hindi ako. Kiss. Oh, malayo mga kapsa. Kagigising. Pagkagising. So, yun guys. Ano lang ako. Mag... Ang baho pa talaga ng hininga ko. <laughs> Okay, mag-ano na ako. Kakape. Dalawang kape. Ay, patayin ko na ba, patayin ko na ba yung ilaw? Ha? Okay. Hindi ko kaya. Dilim pa rin. Hey, what's up? So, yun. Kagigising lang natin. Mabaho pa hininga ko. Titignan tayong kape. Kape pa itong Hana. Na maingay pa kasi sa kabila. So, ano yun? Ah, dito. A day in the life. Yun. Makalat pa sa lababo. Pero fresh yung ano ko, yung mukha gawa ng ano. Yung mukha ko. Yan. We will start in our day to mix a coffee. Alas dos na nga ako nakatulog eh. Kakapanood ko ng YouTube. Wait lang, yung camera.
Mahilig kayo magkape talaga. Mahilig kayo magkape. Kaya ako laging nervyoso. Tapos yung isa, mahilig magkape. Lagi naman tulog. So, yan. Marami pa nga kalat dito sa ano, lababo. Hindi ako nakadiyan sa gabi. Pero masarap ako magtimpla ng kape. Dumi? Ay, dumi. Ang ano? Matabang? Mapait yung ugali ko pero matabang ako magtimpla ng kape. Ayun. Okay na. So, yun. Narinig na ako. Akala ko yung nag-ano, nag-electric fan. Akala ko bumangon na. Yun. Okay na. Kaya natin. Han. Han. Han ko. Ito na. Ito na yung kape namin. Ah, lamig siya eh. Ganun yan kapag tititimpla mo ng kape. It's either gising na or maabutan mo pa tulog. Pero nung bago kami, hindi naman tulog. Tignan mo. Ganun yan kapag walang ano, pag hindi mo inistorbo yung tulog niya. So, kaya, actually, today is the ano, the day na ano, parang first time kong gumawa ng YouTube na kagigising ko lang. Wala, naisipan ko lang kasi ano eh, dati talaga plan ko maggawa ng, ng YouTube channel. Then, meron akong account sa Facebook. Ang nangyari is, nirestrict ako pero five thousand followers ako. So that's, parang nakakapanghinayang kasi nirestrict ako. Ewan ko ba kung anong violation ko pero ang pagkakaalala ko lang nung gagawa ko sa isang F B page.
Ganon. Tapos, nirestrict ako. Ang pinost ko naman ako, ano, ako, nagbebenta ako ng cellphone noon dati. Pero until na naka-restrict ako. So, yun. And I'm hoping na, um, this is, parang ano ba? Um, I'm hoping na parang pag gumawa ko ng video to start again and try to my best as a new upload uploaders. I hope you will support me as well. Support me. Okay? So, hintayin natin siya guys. Update ako. So, what's up? What's up? Guys. Ayan, camera. Makita niyo yung outfit. Magkagigising na napakasungit. <laughs> Wala niyo na walang, walang topak yan kasi may ano eh. Pero kung kita ko lagi may topak yan. Inggit, inggit kayo. Inggit kayo. Mga bitterness dan, labas na. Normal na ano to na araw, walang halong keme-keme. Parang magbibideo ko, kailangan magpakabait. Okay. Today, magbibideo ako para ipakita talaga yung totoong kami. <laughs> Kung totoong kami. Kung ano talaga yung ugali namin. So, yun. Sarap naman ito. Makapal na nga buhok niya eh. Last na pagupit to parang yung hangin. Last na pagupit is, if I'm not mistaken, kailan ko nga last nagpagupit? Isang buwan. Parang alam ko ano yun eh. Um, May? Ano, not, not, not May. Hindi May ngayon eh. If I'm not mistaken, April or March. Nagpagupit to eh. Hindi ko alam kung ang tanda ko na ilang. Kasi yung buhok naman ito matagal humaba. Ako naman, nagpagupit ako. Hindi ko alam kung kailan ako magpagupit eh. Ah, alam ko na. April ako nagpagupit. Kaya, tapos yung buhok ko, pinaano ko, pinaiklian ko talaga kaya matagal nga siyang, ano eh, um, matagal humaba. Kasi ayoko sa buhok ko yung, ito kasi unang na mahaba, oh. Ito, oh, guys.
Sabi ko sa ano, barbero, mabait naman yung barbero. Um, ang gawin is, is sobrang ikli. Kaya yung, nag, nagpagupit ako, para talaga akong, parang semi-kalbo na nga eh. Yun, para siyang semi-kalbo na. Wala, nakwento ko lang. Today is a simple day on how we live as partner. No? Tama kayo guys. So yun, sarado na namin ito. Kasi mainit na. Tingnan niyo labas na. Ayan. Yung bintana kasi namin hindi pa rin napapaayos. Pero soon, papapaayos. Papaayos namin. Gawa ng masyadong malaki yung pagkakagawa. Mahaba tayo. Hindi tayo.